What's up, mga idol? Kumusta kayong lahat dyan? Okay lang kayo. Sana okay lang po kayong lahat. Sa ngayon po, <laughs> mga idol, nanghingi ako ng lemon sa kapitbahay namin. Kasi may trangkaso ako, may ubo, parang nilalagnat. So, mabuti naman at may lemon sila. So, binibigay nang nila to sa katong kuan, gipang-ubog sipon. So, gwapo ning lemon himuon og juice para kuan, prevention is better than cure. <laughs> Unsa daw to? Bitaw oy, mas maayo nang mainom tag lemon kay kanang pandungag sa vitamin C. So kay naglain man lawas, buutan pud kayo ang tag-iya kay manghatag ra. So gi-allow ko niya nga manguha diri sa ilahang lemon. So karon manguha ta. <laughs> So buutan kay si Madam no, kay hatag og lemon. Wa mo gud kwarta ipalit. So pasalamat jud kay kog dako kay buutan kay si Madam, panghatag lang iyang lemon. <laughs> So makita ka ani nga video kay salamat kaayo. Salamat kaayo sa imong pagtugot. So talagsaon na lang gyud kaayo ang tawo nga manggihatagon ng panahon na ba. <laughs> Puriya lang sa mga maayo gyud ha. Kasagaran man gud pa sa among nakaila, mga buotan man gud noon. So manghatag gyud sila sa amoa, kabalo silang wala-wala mi. <coughs> So magkalabalaka kay di na ko ni harbison tanan. <laughs> Pangayo lang tagi pagtimpla. Ay. Daghan naman ni, tanaw niyo, mga lods.
So salamat kay Madam ha. Salamat kaayo. Ug nagpasalamat pud mi sa nagasuporta, naga subaybay gyud sa among mga video sa GMMA Vlogs. Manghinaot mi nga permi ni ninyong suportaan sa amo ang mga followers nga permi lang gyud nagatan-aw, naga-like, naga-share sa among video. Salamat kaayo og ang Ginoo nay magabalo sa inyo ha. Salamat pod kaayo sa 10,000 plus, 10,000 counting na followers, mga legit followers. Thank you so much po sa inyong walang sawang pagsuporta. Ug tuod ay katong duol-duol sa amoa, nakaila sa amoa, pwede ra pud mo mangayo og lemon dinhi sa akong gikuhaan kay ubanan ta mo sa tag-iya kay manghatag mo pud sila, buotan kay si madam. So katong gusto og lemon, duol lang mo kung kaila mas kuha kita sa kuha. <laughs> Kay magtunga ta. <laughs> Bitaw uy. Ubanan ta mo. <laughs> Ubanan ta mo bitaw. <laughs> Ubanan ta mo manguha. So kato lang for this video, for this day. Salamat kay sa tanan. God bless us all. Bye! Thank you for watching, guys.